Ang solar power ay kasabay na gumawa ng kasaysayan sa Europa. Sa kauna-unahang pagkakataon, ang sikat ng araw ang nakapag-generate ng mas maraming kuryente kaysa sa anumang ibang pinagmulan, twenty-two point one porsyento ng enerhiya sa kontinente noong Hunyo. Higit pa ito sa nuclear, hangin, gas, at karbon. Mas lalo pang maganda, labing tatlong bansa ang nakapagtala ng kanilang pinakamataas na antas sa solar na produksyon, kabilang ang Germany, France, at Poland. Sa parehong oras, nagbukas din ng mga record ang lakas ng hangin noong Mayo at Hunyo. Sama-sama, mabilis na pinapalitan ng mga renewable ang fossil fuels. Nagdadala ng katatagan sa enerhiya, mas mababang emisyon, at pangmatagalang pagtitipid. Samantala sa China, ang paglago ng solar ay sumasabog. Noong Mayo lamang, nagdagdag ang China ng ninety-three gigawatts na bagong kapasidad sa solar, sapat upang mapagana ang buong Poland sa loob ng isang taon. Katumbas ito ng pag-install ng one hundred solar panel bawat segundo. Ang global na pagbabagong ito ay hindi lamang kamangha-mangha, ito ay isang malinaw na senyales. Ang malinis na enerhiya ay mabilis na lumalawak. At ang hinaharap, ito ay pinapagana ng araw. Ang media ng Future Keepers ay gawa-gawa at nilikha gamit ang A I.